Yon, magandang araw mga tol at uh, welcome sa panibagong episode natin ng Ukay-ukay Hunting dito sa S J D M Bulacan. At uh, syempre day off natin ngayon, pero bago ang lahat, ayan, mag-ship muna ako ng items. Uh, kung nakakonti lang ang buyers natin ngayon. So samahan niyo muna ako sa L B C. Uh, magpapaship lang ako. Tapos rekta na tayo syempre sa mga ukay-ukay kung saan man tayo maghahanap. So yun mga tol, <clears throat> samahan niyo na lang ako ha. Let's go na mga tol. Sana makarami tayo ng items ngayon. O kahit konti lang, basta basta solid tsaka pwede nang i-resell online. So yun, let's go na mga tol. Huwag natin pahabain to. Mga tol, maaraw ngayon, mainit. Pa-ship muna tayo. Ito ipapaship natin mga tol. Yun, tapos na tayo magpa-ship mga tol. Okay-okay na. O, ito mga tol, oh, yung mga nakita natin. So nandito tayo sa ano, sa North Caloocan. Ano yan? Bulls. Mamaya nga baka acid wash eh. Ito mga tol, nasa North Caloocan tayo. Adidas Neo t-shirt. one fifty each yung mga t-shirt nila ngayon. Boy London. Ayan. Lions Day. Ito. Printed. Adidas ulit. Ito Adidas Neon. Vans off the wall mga tol to. Size X L. Gucci, hindi ko alam kung off or legit mga tol. Adidas ulit. one fifty each yan mga tol. Itong Phatfarm, kunin natin to. Phatfarm. Oh. Size double X L siguro to. Black and white color scheme. Kunin natin to. May patch pa sa likod oh. Embroidered na Phatfarm. Boy London. Kunin mo nga lang. Ito Boy London. Ano. May back hit. Ayan. one fifty each. And one fifty each. Mamaya tignan pa natin mga tol kung anong meron. Ito kapa. Daming t-shirt dito mga boss. Oh, Nike. Nike Air. May mga off nga lang. Ingat na lang kayo sa pag-select. Pero goods pa naman.
Dahil Li-Ning, New Balance. Ito mga tol, second finds natin. LeBron James, Nike. one fifty din. LeBron yan, logo ni LeBron to. L J. Oh, Chicago Bulls, Jordan tag. Kaso hindi ko alam kung legit to off. Oh. Buti sana to kung fifty lang kukunin ko to. Kaso one fifty pa siya eh. And Bulls. Ecko Unltd. Katag. Kulay pula. Tas embroidered. Ano, may patch pa dito ng ano, Rhino patch. Ito ba kunin natin to. Tas Nike S B. Ano, size large. Ano, City of Nike S B. Ayan ang mga t-shirt mga tol. Ayan mga tol, oh. Medyo malaki-laking ukayan to eh, oh. Ito sa unahan. Jackets. Tas mga t-shirt eto. Hanggang doon. Tas eto ang ating sponsor, <laughs> naka-Dickies. Ayan na, mamaya tignan pa natin doon mga tol. Pero ngayon eto muna yung napili natin. Phatfarm tsaka Ecko. Tignan muna natin doon mamaya. Pants, tingin tayo sa pants, baka may Dickies eh. Pants muna tayo lang. O eto Dickies oh. Collab ng Smurf, size small. The Smurfs, one hundred lang oh. Ayun na, may Dickies na si Missus oh. Dickies, nakabuti ka pa, meron ka na. Oh, sama na natin yan. Ito pang costume sana mga tol. Kaso mal, medyo mal, maiksi. Pasok sana yung tela. Ganito yung telang hinahanap ko eh. Maiksi. Ito mga tol, Levi Strauss, size thirty-two. five oh one jeans. Ano? five oh one. five oh one jeans. Kaya nga. Ito, flannels, ang dami. Kaso nakakatamad isa-isahin. Walang price kung magkano eh. Pero baka kasi may Dickies dito. Ah, dito tayo sa short na maong. seventy-five lang. Isa-isahin natin yan.
Wala eh. O, pang outfit check sa Valentine's. Cookies. Adidas. Nagse-select si Missus Ang dami dito mga tol, mga hoodie eh. Ito yung mga, ito pa lang mga mabisa oh. Ito, Boy London t-shirt. Ayan. Mamaya check natin kung kukunin natin. Ayan mga tol, yung jacket. Maraming jacket dito. one fifty ang price range. Ito mga tol, ang ganda ng denim jacket oh. Black. May embroid lang na ano, design. one hundred lang. Ano. Complain to, babarilin ko talaga to. So may embroid kasi. Wow, outfit check. Dickies. Sana all. O, ayan na, one hundred. Alis sticks. Ito, may Dickies ka na, oh, may ano ka pa. Ito ako, ito lang sa akin. O, ito mga tol, nakahanap din tayo ng denim. Dark wash naman to. Ayan, kunin natin. Pang custom, one hundred. Ito yung mga final na kukunin natin. Siyempre itong Dickies na Smurf. Ayan, kay Missus Tapos denim jacket, size large. Denim, size small to medium. Tapos itong Phatfarm, kunin natin. Pang hip-hop. Tsaka tong Ecko. Yan, pang hip-hop. O yung mga naghanap sa akin ng gear ah. Ayan na. Kukuha na tayo ng mga gear ah. Mamayin nyo na lang. Tara na.
So, ay, cookies.
One, two, tish.
Ay, tapos sabi mo two fifty.
Yan, nagbago ang presyo. Uh, mga tol, na items tayo. Iniwan na isang jacket na malaki. two fifty pala yun. Joke lang pala. Yon mga tol, so nakauwi na tayo dito sa ating bahay. Take two, take two. Yon mga tol, so nakauwi na tayo. Ito na yung mga nalot natin. So sayang yung isang denim jacket, pero balikan na lang siguro natin kasi uh, two fifty pala each yung mga jacket doon. Pero okay lang. Marami naman tayong pagpipilian doon. Siguro hindi naman siya makakuha ulit. Pero pang custom sana. Pero eto, goods na rin yung mga nakuha natin mga tol. I-flex ko na sa inyo. Syempre bago natin tapusin tong episode na to. So bali ano lang to mga tol, four items lang. Pero Solid naman, kaya ayan, sulit pa rin yung pagdayo natin dun sa spot na yon. So ito yung first item natin mga tol. Uh, denim jacket na women's, ayan. So kay Missus yan, hindi natin masyado i-flex kasi hindi ko naman pwedeng sukatin, hindi kasya, ayan. Next, ito, ito lang yung nag-iisang Dickies na nakuha ko doon. Ayan. Dickies at The Smurfs. Ayan. So ito, hindi rin kasya sa atin. Kaya syempre kay Missus to para meron na rin siyang mga Dickies collections. Ayan. So ito, no issue mga tol. Oh, goods pa, navy blue. Wala pang crack prints, tas wala rin siyang kahit anong issue. Na-hook lang namin to ng one hundred pesos, kaya sobrang steal na rin. Next, ito. Uh, madaming t-shirts doon mga tol. Adidas, mga Nike, may mga off din na t-shirt. Kaya kung balak nyong puntahan doon, ay mag-ingat-ingat na lang kayo sa pagsiselect. Pero one hundred fifty pesos each ang t-shirt nila dyan, medyo mabigat pa. Kaya ang dami kong iniwan. Pero ito lang yung mga nakita nating mabisa na pwede nating i-flip ng medyo mataas-taas. Ayan. So meron ako nakuhang Phatfarm. Katag din siya mga tol, pero legit naman yan na Phatfarm. Ayan, may patch pa siya sa likod. So mga size double X L siguro to o triple X L. Tapos next, ito Eckounltd na t-shirt din. Ito kulay pula. Katag din siya mga tol, pero legit naman tong Eckounltd.
Ko dahil lahat nakalaglag.
Katag naman siya mga tol, pero legit naman to. Ayan, embroidered. Tsaka printed siya ng gold print naman. Ito mga size large lang to o X L mga tol. No issue lang din. At uh, good condition pa naman. So ayan, kung trip nyo to mga tol, if post ko na lang sa F B page natin, The Side Hustle Thriftshop. Follow nyo din ako sa account ko, Matt Muñoz, at uh, sa TikTok account ko, The Side Hustle Thriftshop din. Doon nyo makikita yung mga bagong items natin na for sale mga tol. So yun lang, apat na items lang. Ang total na naukay natin ngayon is five hundred fifty pesos para dito sa apat na items. Siguro, uh, tatry ko na lang bumalik doon next week para tignan natin kung makakahook pa tayo doon ng mga ibang items. Kasi hindi naman sila arrivals kanina nung pinunta natin, kaya ito lang yung naabutan natin. So ayun, maraming salamat sa panonood mga utol. Hanggang dito na lang. Kita-kita lang sa next episode. Magandang araw sa inyo. Peace out.